At nangyari na nga, Kim Chiu hindi napigilan ang galit kay Xian Lim matapos ang ginawa niya kay Paulo Avelino. Maraming ang nabigla sa nangyari kina Xian Lim at Paulo Avelino, halos lahat ng mga fans ni Paulo at Kim Chiu ay nag-alala ng lubusan. Kasalukuyang nagpapagaling si Paulo Avelino sa ospital dahil sa kanyang inabot na pambubugbog ni Xian Lim. Nagbigay naman ng pahayag ang kinakasama ni Paulo Avelino na si Kim Chiu patungkol sa nangyari sa dalawa. Ani niya, "Hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya kay Paulo. Ako mismo ang makakalaban niya sa korte." Maraming mga fans ang hindi makapaniwala sa ginawa ng aktor na si Xian. Ang iba ay tuloy-tuloy ang pagtatanong dito at gusto ng kaliwanagan sa nangyari. Ayon naman sa mga posted status ng ibang social media influencer, mukhang magkakaroon daw ng demandahan dahil sa nangyari. At dahil dito, hindi na nagkaroon ng pagkakataon na makapagpaliwanag ang aktor na si Xian Lim. Wala ring balita sa kanya matapos ang mga pangyayari.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.